Ang Datu at si Lakun.
Si Lakun na isang tagasunod ng Datu sa lugar na kung tawagin ay Sahari. Paborito siyang isama ng Datu sa pangangaso. At sa bawat sibat at pana ni Lakun na walang mintis sa pagtama sa mababangis na hayop sa gubat. Kaya tuwang-tuwa lagi ang Datu sa dami ng kanilang maiuwing karne galing sa pangangaso. Isang araw, muling isinama si Lakun ng Datu sa kagubatan. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari, may isang mabangis na tigre ang sumugod sa Datu at naputol ang kaliwang braso nito. Hindi na protektahan ni Lakun ang Datu, kaya bagamat nabuhay ito, agad siyang ipinadampot upang ikulong sa utos na rin ng galit na galit na hari. Makalipas ang mga buwan, naghilom na ang sugat ng Datu at napagpasyahan niya ang muling mangaso, kasama ang bago niyang paboritong tagasunod. Sa pagkakataong ito, naghanda ang Datu ng matatalim na sandata upang maiuwing walang buhay ang tigre na kanyang kinasusuklaman. Ngunit sa malalim na pusod ng gubat, iba ang kanilang nadatnan. Isang tribo ang dumakip sa kanila at ang mga tao dito ay kumakain ng laman ng kapwa-tao at ginagawa ang sakripisyo sa ritual. Agad na kinuha ang paborito niyang tagasunod at ginawang alay. Takot na takot ang Datu dahil alam na niya na siya na ang kasunod. Wala siyang ginawa kundi manalangin kay Bathala na huwag siyang maging hapunan ng mga tao roon. Nilabas na sa kulungan ang Datu para gawing alay at pagkain. Nakita niya ang kanyang tagasunod na wala ng buhay at ang puso nito ay tila tinanggal mula sa kanyang katawan. Ngunit nang nakita ng gumagawa ng seremonya ang putol na braso ng Datu, agad itong pinakawalan at dali-dali namang tumakbo ang Datu papalayo. Pagdating ng Datu sa tribo, agad niyang pinalaya si Lakun at pinaghanda ng isang malaking salo-salo at ginawa pa siya ang kanang kamay ng Datu. Ito ang naging paliwanag ng Datu ukol sa pagpapalaya sa kanya. Nang mapag-alaman ng tagapag-alay ng ritual na putol ang kanyang braso, pinalaya siya nito dahil isang malaking kalapastanganan sa kanila ang gawing alay ng taong walang braso at kamay dahil sa paniniwalang ito'y marumi.